Pinasinayaan ng seventh Infantry Kaugnay Division Philippine Army ang Kaugnay Arboretum, kung saan nakalagak ang mga fruit-bearing trees na pinagtulungang tanim ng mga Kaugnay personnel at stakeholders. Kaugnay nito, nagtaguyod ang Division Training School ng seven I D ng kanilang sariling D T S Arboretum. Makaraan silang makapagtanim ng may kabuuang isang daan at limampung fruit-bearing trees. Lumahok sa kanilang tree planting at growing activity ang mga mag-aaral ng Disaster Risk Reduction Operation Course Class zero one dash twenty twenty-three. Hinihikayat ng pamunuan ng D T S sa mga mag-aaral nito na maging aktibo sa paglahok sa mga aktibidad kagaya ng pagtatanim ng puno upang makatulong sa pangangalaga ng kalikasan at pagsusulong ng food sufficiency sa bansa.
Advocacy po ng ating Commander seven I D dito sa Fort Magsaysay. So meron na po tayong one hundred fifty na fruit-bearing trees na naitanim ngayong umaga. Pinangunahan po ng ating Commandant, si Lieutenant Colonel Valdez po, dito sa D T S Arboretum.
Ang lahat na uh, makilahok sa mga tree planting activities.
Ito na ang pangatlong beses na nagkaroon ng tree growing activity ang D T S bilang suporta nito sa adhikain ng Kaugnay Division na makapagtanim ng mga fruit-bearing trees na mapakikinabangan sa hinaharap. Ito rin ay bilang pakikiisa sa panawagan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na makamit ang food security sa bansa. Mula dito sa Division Training School seven I D, ako si Sandra Tatlonghari, ang inyong Kaugnay.